Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Pulo, San Rafael, Bulacan, na kung saan ay makapanayan po natin ang butihing lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Pulo, San Rafael, Bulacan, na si ginagalang po ng barangay, Kapitan Marvin Ortiga. Kap, kumusta na po ba kayo?
Ah, magandang umaga po mga kaparehas. Okay lang naman po ako at mm, kayang-kaya. <laughs>
Okay. Akap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Pulo?
Ah, okay naman po, lahat naman po ng ano in-improve po natin dito, lalo-lalo na sa katahimikan po nating barangay. Kung ano pa po yung mga pwede pa pong improve, gagawan po natin ng ah, gagawan po natin ng action agad lahat ng pwedeng ano.
Okay. Akap, may tanong ko lang po, for the one hundred days, ano-ano po ba ang ating uh, nabanggit niyo po kanina regarding for the action, for the good accomplishment sa ating Barangay Pulo sa ngayon?
Mm, ah, sa, sa ngayon kasi, ah, yung mga project namin ongoing na, kamukha ng mga signage, ah, yung mga farm to market road. Ah, itong mga signage natin ginagawa na sa kasalukuyan, baka next week may ano na. Tapos yung mga street light natin, dadagdagan natin lahat ng street light. Lahat ng madidilim na may mga bahayan. Ah, ngayon ginagawa na lahat at baka next week may kabit na.
Okay. Pero kumpara sa inyo, bilang ating punong barangay, ano-ano naman po ang dapat natin tutukan dito sa ating Barangay Pulo? O bigyan natin ng priority sa ngayon?
Mm. Sa ngayon po kasi ang nakikita ko, lalo-lalo na yung sa katahimikan ng barangay. Ah, ah, dito po kasi lahat po ng ara, halos araw-araw andito po ang ating mga tanod na masisipag.
Mm-mm.
Gabi-gabi po nandito rin po ang inyong lingkod para mapaglingkuran gabi-gabi. Ah, hindi lang po gabi-gabi, araw-araw ang ating mga kabarangay para mapanatili po natin ang katahimikan dito.
Okay. Pero kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba regarding sa ating kalinisan dito, lalo po sa mga basura?
Ayan, tungkol sa basura. Ako, ah, dito po halos ah, every Saturday po nag-clean up drive po ang barangay. Ang um, pakiusap ko lang po, sana po makisama po yung ating mga taga-barangay. Lalo-lalo na po ngayon, may ordinansa po tayo na bawal magtapon ng basura kung saan-saan. At sana po ah, ah, makisama sila at panatilihin po natin malinis sa mga tapat-tapat po natin, lalo na po buong barangay po natin. At ang barangay po, makakaasa kayo na lagi nandito, ah, tutulong po sa barangay para po laging malinis at maganda po. Yung sa agriculture natin, yan talaga, ah, ako'y kagawad pa lang, talagang binigyan na natin ng pansin ng agriculture natin. Ah, pagka po panahon ng taniman natin, nagbibigay tayo ng mga seeds. Sa ngayon po, nagpamigay po tayo ng mga seeds, ah, mga buto ng vegetable, mga vitamins at organic, libre po yan para po sa ating mga kabarangay. Para po mas makameno sila sa mga bibilin po nila. Malaking bagay po yan na nakakahingi tayo sa gobyerno.
At isa pa po yung mga senior po natin dito na, na mahal na mahal po natin. Ah, bilang punong barangay po, ah, ginagawa po natin lahat ng pwedeng maitulong sa ating mga senior at P W D. Katuwang po natin ang ating mahal na Tita Flory sa pagtulong sa mga senior. At tayo po ay awa ng Diyos po. At salamat po sa Diyos, hindi tayo pinababayaan ng itaas.
Okay, akap, mensahe na lang po sa ating mga kabarangay o panawagan na sila po ay patuloy na makikiisa sa ating mga batas na pinapatupad dito sa ating barangay po.
Sige, sige. Panawagan ko po sa ating mga mahal na kabarangay. Tayo po ay may ordinansa dito sa barangay natin, hindi lang po sa barangay natin, buong San Rafael po. Ang mga nakakawalang aso po, bawal na po ang mga nakakawalang aso. Kaya sana po makipagtulungan po kayo sa barangay na maitali natin ang mga aso natin. Para kung sa ganun maitatali, hindi, hindi sa lahat ng uh, area dito sa Pulo ay may mga dumi ng aso. At sa pa, at baka makakagat pa. Sana po ay makisama tayo, ganun din po sa ating basura. Sana po uh, matupad na po yung tapat ko, linis ko. At sa, at sa pa po, dito po sa barangay po natin, hin, kamukha po nung nasabi ko kanina, hindi lang dito sa barangay natin, buong San Rafael po, bawal po ang maingay tambucho. Kaya sana po makipagtulungan po tayo sa barangay kasi po, hindi po namin kaya bilang barangay official na kami lang po. Tulong-tulong po tayo dito sa barangay. Yun lang po at maraming salamat po.
Okay, and the last message ka para po sa inyong mga barangay kawani naman sa naglilingkod nating mga barangay kagawad dito o sa ating uh, buong sanggunian ng Barangay Pulo.
Uh, mensahe ko po sa ating mga kasangguni, mga kasamang kagawad dito sa barangay. Unang-una, pasasalamat ko dahil sa pakikiisa nyo sa ating layunin dito sa ating barangay. Ganun din sa ating mga barangay tanod, M L, uh, mga B H W, mula sa kabababaan hanggang sa kataas-taasan. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa. At patuloy po natin pagagandahin po natin ang ating barangay.
Okay, yan po ang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Pulo, San Rafael, Bulacan. Ayon po kay Kap ay pagkakaisa. Manatili po ang respeto dito sa ating barangay para po matup maipatupad po natin ang magandang paglilingkod dito po sa Barangay Pulo. Okay, magandang araw po mga kaparehas mula po dito sa Barangay Pulo, San Rafael, Bulacan. Nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, Kapitan Marvin Ortega. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Salamat kaparehas.